Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Hello guys, magandang araw. So nandito tayo ngayon sa JMJ Astrodome ng Don Carlos Bukidnon. So nandito tayo kasi nakita ko marami yung tao na nandito. So baka makita ko dito si Michelle kasi nahanap ko si Michelle, yung aking dawan. So ayan, pumila din tayo, nakikisalamuha sa tao at saka nakikimarites kung nandito ba si Michelle. So yun, nakita natin ito na marami yung pumila. So ayun talaga, iniisip ko na nandito si Michelle. Meron ako nakita na napakagandang babae na maladyusa yung mukha at napaka mabait yung mukha. So ayan, hindi pala siya si Michelle kundi ang misis ni Senate President Migz Zubiri na si Audrey Zubiri. Ayun guys, sobrang ganda niya, maladyusa talaga yung mukha niya. So masasabi ko talagang napakaswerte ni Senate President Migz Zubiri kung siya yung magiging Michelle ko, kagaya nito, at talagang masasabi ko, wow, BOYCharoot, super blessed ka, napakaswerte mo. So yun guys, nakikita natin na nagsasalita si Miss Audrey Zubiri. So yun guys, tingnan natin sila, nandito sila. So nag-aabang sila at hinihintay nila na bigyan sila ng ayuda na pamasko mula kay DSWD at sa programa ni Senate President Migz Zubiri. So yan guys, nandito tayo. Kikita natin dito, nandito din si Mayor Alona Ontanillas Pizarro at saka yung vice niya na si Jude Palmada. So yan, nag-abang yung mga tao, nag-aantay na mabigyan ng ayuda. At the same time, talagang napakaswerte ng bayan ng Don Carlos kasi nandito yung Senate President natin na talagang mag-a-assist at magbibigay ng tulong sa kanila. So ayan guys, gumala na si Miss Audrey Zubiri upang magserbisyo sa mga tao at mamimigay ng pasnak nito. So ayan, hindi ko inakala na ganun pala siya kaganda. Nung nalapitan ko na, wow, talagang maladyusa ang kanyang beauty. So ayan guys, oh, ayan, kita nyo naman. Talagang napakaganda, artistahin talaga yung mukha niya. So ayan, ang talaga ang saya-saya pag makasama mo si ma'am kasi napaka-jolly niya.